Hello, hello, hello. Welcome po sa ating S S S Benefits Orientation for Overseas Filipino Workers. So before we start, ay gusto ko po sa inyong uh, i-share itong facts about O F W. Number one, ang O F W po ay hindi mayaman.
Yes!
Or hindi lahat ng mga O F W ay nagiging successful o nagiging mayaman pag sila ay umuwi sa Pilipinas. Dahil tayo mga O F W, buwan-buwan ay nagpapadala tayo ng pera sa ating pamilya para panggastos nila sa araw-araw. At kadalasan po ay wala ring natitira sa atin ng mga O F W. At karamihan po sa mga O F W ay maraming utang or lubog sa utang. Tama po ba? O tama? And ang mga O F W po are also vulnerable to sickness. O kahit tayo ay nasa ibang bansa, maganda ang klima or mainit ang klima, malamig ang klima, pare-pareho po tayong tinatablan ng sakit. Hindi po tayo superhuman na hindi nagkakasakit. And tayo po ay prone din sa accident. Karamihan or may mga nabalitaan tayo ng mga, mga O F W na naaksidente habang sila ay nagtatrabaho, pauwi ng bahay, paalis ng bahay, or papunta sa trabaho, ay hindi natin naiwasan na kuminsan ay naaaksidente tayong mga O F W. At ang ilang mga O F W ay nakapag-aasawa sa ibang bansa, nagka, nag, nag, nagiging, uh, nagiging nanay o nagiging nabubuntis.
Wow.
And we, we have to accept that O F Ws will retire sooner or later. Kuminsan, antayin, hindi na inaantay pa ng ating company na magkaroon tayo o umabot tayo sa edad na sixty. Ang iba dyan, eh, maaga pinag-retire na nung kumpanya. So, hindi natin maiiwasan na uuwi talaga tayo sa Pilipinas para doon ay mag-retire at, at the right age. And another fact po na gusto kong ibigyan ng diin sa inyo, eighty percent of retiring Filipinos are not financially prepared. Ilang milyon ba ang Pilipino ngayon? Nasa one, one hundred ten million Pilipinos. eighty percent daw niyan ay hindi pa financially prepared para mag-retire. Kaya tayo mga O F W, kapag umuwi, napakasaya natin, di ho ba? Pero hindi lahat ng umuwi na O F W ay masaya. Merong umuwi na naka-wheelchair, umuwi may sakit, umuuwing kuminsan ay nakakahon na. So, ang tinatawag na distressed O F W.
Another facts, according to the Philippine Statistics Authority, there are seven point six million Filipinos aged sixty and above, of which only twenty percent are covered by either the Social Security System or G S I S. So sa seven point six million daw ng mga Pilipino na sixty years old and above, twenty percent lang nun ang merong S S S or G S I S o yung mga nagtatrabaho sa government. Pakinggan po natin itong message ni Secretary Toots Ople nung siya ay nabubuhay pa.
Meron kasi nagsasabi sa amin, "Ma'am, paano na kami na ex-O F W? Wala kaming pension fund." Lagi ko sinasabi, actually, meron kayo. Hindi nyo lang siguro naiintindihan na pag naghuhulog kayo ng S S S, yan ang inyong pension fund. Ni-encourage namin kayo na maging S S S members, tuloy-tuloy lang kasi in the end, kayo makikinabang.
Yan, napakagandang message ni Secretary Toots Ople nung siya ay nabubuhay pa. Disclaimer lang po, no, hindi po ako isang abogado, hindi po ako S S S representative, at hindi po ito isang S S S sponsored orientation. Ako nga po pala si Ronnie Abug or Roy Abug. I'm a former H R M manager in different companies sa Philippines, to name some, no? Uh, doon ko po nakuha yung mga experience ko at mga kaalaman tungkol sa mga benefits na yan, no? I work with Cash and Carry Supermarket, Makati Supermart, G P I, B B I, Automatic Center, and Hotel Sogo. Yes, pamilyar po ba kayo sa Hotel Sogo? Naging, uh, uh, branch manager po ako sa Hotel Sogo. Sa and I am now an O F W, isang content creator based dito sa Saudi Arabia. And I am a Certified Human Resources Management Executive or C H R M E, one of the few Asians to qualify for C H R M E certification from the American Certification Institute, Delaware, U S A. So ilan lang po kami ng mga Asians na na-certified as Human Resources Management Executive ng, uh, American Certification Institute. Okay, yan po yung logo ng American Certification Institute.
Wow.
And uh, gaya po ng sinabi ko sa inyo, ako po ay isang content creator. Ito po yung aking, uh, blog sa YouTube, sa Reels, at sa TikTok. Please don't forget to follow, subscribe, and hit all notifications para lagi ka updated sa mga videos na i-upload ko. So let's talk about social security system.
What is social security system? Ang social security system po is a state-run social insurance program in the Philippines to workers in the private, professional, and informal sectors. So ito po ay state-run, ibig sabihin pag-aari po na pinapatakbo po ito ng gobyerno ng Pilipinas. Kaya po ito ay hindi malulugi hanggat meron tayong gobyerno sa Pilipinas. So let's start sa here. Ito po yung summary ng S S S benefits. Pag-usapan natin ang sickness benefits. Ito po, maternity benefits, disability benefits, retirement benefits, death benefit, funeral benefits, at unemployment benefits. So ito pong pitong ito ang ating pong pag-uusapan. Na applicable, applicable po ito sa atin na mga O F W. Hindi lang ito sa private sa Pilipinas, kundi ito po ay kahit tayong mga O F W na nas-, nag-work sa ibang bansa ay pwede po nating pakinabangan. Pag-usapan po natin itong sickness benefit. Ito po sickness benefit is a daily cash allowance paid for the number of days a member is unable to work due to sickness or injury. Ito po ay may kaukulang allowance na ibinibigay sa mga member na nagkakasakit. So ano po mga qualification nito? Magkano ang kailangan? Magkano po ang benepisyo? Ang benepisyo po nito is ninety percent ng iyong average daily salary credit, maximum of one hundred twenty days na pagkakasakit sa loob ng isang taon. So kung ikaw magkakasakit, meron kang one hundred twenty days na pwedeng bayaran sa iyo ng S S S. At hindi po requirement dito na ikaw ay na ospital. Kahit po ikaw ay nasa bahay lang, pwede kang bayaran ng S S S minimum of at least four days na pagkakasakit. Ano po ang requirement dyan? Ang requirement dyan ay, uh, yan, kailangan lang po ay at least meron kang three months contribution, no? three months contribution within twelve month period immediately before the semester of your sickness. And, uh, covered po niyan kahit po tayong mga O F W. Tandaan po natin, hindi kailangan na tayo ay, uh, uh, na hospital. Pwede po yan kahit hindi po tayo na hospital. Then next is itong tinatawag na maternity, uh, benefit. No? Maternity benefit is a daily cash allowance granted to a female member who is unable to work due to childbirth or miscarriage. So, hindi po kinakailangan na isang member ay kasal. Kahit hindi po kasal. Ang importante po, ikaw ay babae at meron kang matres. Dahil kung ikaw ay lalaki, hindi ka po pwedeng mag-file ng maternity benefits.
Ano po ang requirement dito sa pag-file ng maternity benefits at kung magkano? Ito po yan. So, ito po ay babayaran sa iyo one hundred percent. Kung sa sickness is ninety percent na yung average uh, daily salary credit, dito po sa S S S ay one hundred percent ng salary mo, maximum of one hundred twenty days, no? Uh, and sa mga Solo Parent Act is meron pang adag, adag, uh, karagdagan na sixty days na uh, panganganak or uh, pag ikaw ay in, makunan. So napaka, napakalaking halaga po niya, no? Maabot yan ng minsan sixty thousand, sixty, seventy, eighty thousand, no? So gaya po sabi sa inyo, regardless, it is granted regardless members is civil status, member civil status or frequency of pregnancy. So kung dati hanggang apat lang na panganganak ang kino-covered, ngayon po hanggat ikaw ay nanganganak, kahit ilang beses, covered na ng S S S ang iyong maternity benefits. At hindi po kailangan ng marriage contract para ikaw ay makinabang dyan. Okay? Ano po ang qualifying period? Ang qualifying conditions, kailangan ay nakapagbayad ka ng at least three months contribution within twelve month period immediately preceding the semester of childbirth. Meron din po tayong computation na ibinibigay, uh, formula dyan, no? I-discuss natin yan. Kung meron kayong tanong dyan, pwede nyo pong uh, i-discuss sa inyo yan, okay? And then, the next one is disability benefit. Ano mo itong disability benefit? Ito po is cash benefit granted either as monthly pension or lump sum amount to a member who becomes permanently disabled either partially or totally. So, meron dalawang klase ng disability, partial and total disability. May kaukulang uh, buwan po yan kung magkano ang ibabayad sa iyo. So, uh, monthly pension po yan ay ibibigay sa isang uh, member na na-disabled. No? Anong qualification? At least nakapagbayad ka lang ng one month contribution before the semester of your disability. Okay? So, isang buwan lang, automatic yan, ay pwede ka mag-qualify sa disability benefits. Next is this, no? Uh, retirement benefits. Ang retirement po is a cash benefit granted either as a monthly pension or a lump sum amount to a member who can no longer work due to old age. So, meron pong ibinibigay na monthly pension ng S S S sa mga uh, gustong mag-retire or umabot na sa kanilang retirement age. So, ano po ang requirement dito? At magkano? So, yan. So, uh, meron pong kaukulang uh, retirement pension na Depende po sa hulog mo at kung gaano kalaki ang hulog mo. So, ang qualifying uh, conditions po yan ay uh, kailangan ay sixty years old ka, separated from employment or wala ka ng trabaho, ay pwede kang mag-retire at the age of sixty-five. Mandatory po kahit po uh, may trabaho ka at long as umabot ka na sa sixty-five years old ay meron ka ng retirement pension.
Sir Carlo, natutunan ko po kasi na dapat maka one hundred twenty contributions para mag-qualify sa pension. Magkano po ba yung usual na natatanggap na pension?
Ah, sa ngayon, Nika, as of December twenty twenty-two, ang average monthly pension for retirement ay four thousand eight hundred eighty-eight pesos kada buwan. Ang pinakamababa ay two thousand two hundred pesos kada buwan at ang pinakamalaki naman ay nineteen thousand six hundred thirty-four pesos kada buwan. Depende kasi sa dami at sa taas ng contributions mo sa S S S ang inyong buwanang pensyon.
Wow! Siyempre, dun na ako sa mas malaking pension.
Tama, Nika. Kaya magandang pension goal talaga yung naghuhulog sa mataas na contributions para mataas din ang iyong retirement pension.
Oo nga. Thank you, Sir Carlo.
Yan po yung pension sa mga uh, nag-retire. So hindi naman siya kalakihan pero masarap mag-pension, masarap tumanda na meron kang sariling pera na hindi ka aasa sa iyong mga anak, sa iyong mga apo, meron kang na gusto mong mamasyal o pumunta man lang sa mga fast food, eh buwan-buwan makapupunta ka dahil meron kang uh, uh, pera na inaabangan galing sa iyong pensyon. No? Sarap na magpen na magtumanda ka na merong mag-aalaga sa iyo o merong uh, pambayad man lang dun sa mag-aalaga sa iyo habang ikaw ay uh, hindi na makalakad or may sakit na, no? And panglima ay ang death benefits. Ano man tong death benefit? Is a cash benefit granted either as a monthly pension or lump sum amount to the beneficiaries of a deceased member. So ang uh, kung tumanda ka at the age of sixty or sixty-five, meron kang pension, no? Ang death naman, in case naman na ang isang member ay namatay, ay magkakaroon po ng death benefit. Sino po yung kanyang beneficiaries? So, sino po yung beneficiaries natin dyan? Yung ating asawa, no? Mga anak, kung wala kang asawa at wala kang anak, yung mga magulang mo. Or kung hindi ka, uh, wala nang mga magulang, yung iyong mga kapatid o kung sino man ang inilagay mo sa iyong E one nung ikaw ay mag-apply at or E four. Okay? So, pwede ka magka-pensyon, uh, pwede magka-pensyon ang iyong asawa, magkaroon ng monthly pension, kung at least nakapagbayad ng thirty-six monthly contributions or tatlong taon. Kapag meron kang tatlong taong contributions, kapag ikaw ay namatay, isang member, yung asawa mo ay magkakaroon ng monthly pension hanggat siya ay hindi nag-aasawa ng iba. Okay? Kung siya ay nakapag-asawa or nag-live-in, may stop po yung kanyang pensyon na minana sa, yung, sa isang S S S member. And then we have the funeral benefits. Ano naman itong funeral benefits? Ito naman po yung uh, kapag namatay isang membro ng pamilya, ay merong tulong na ex- funeral expenses na binibigay ang S S S. Sa ngayon, as of October twenty-three, twenty twenty-three, ang minimum is twelve thousand at ang maximum is sixty thousand pesos na funeral benefits or bur- burial benefits ang ibibigay sa isang member na namatay o sa pamilya na namatay na member. At ang pangat, uh, ayan to po, no? Uh, at ang last naman po ay ang unemployment benefits. So in case na ikaw, isang O F W ka, no? At bigla ka na pauwi sa Pilipinas, ikaw ay uh, nawalan ng trabaho, pwede kang mag-apply ng unemployment benefit. So dalawang buwang sweldo po yan na ibinibigay sa isang uh, member na nawalan ng trabaho. So dalawang fifty percent na uh, fifty percent ng iyong monthly salary credit, no? Times two. So binibigay po yan sa mga nawalan ng trabaho except for the following reason. Ano yan? Yung serious misconduct o anumang reason na ikina-terminate mo. Pero kung ang reason mo naman is uh, uh, dahil ikaw ay uh, nagsara yung kumpanya mo or tinanggal ka for other reasons, hindi dahil sa ikasalanan mo, eh meron kang pwedeng makuha sa S S S. Okay? So, yun po yung mga benefits ng S S S. Yan po yung mga S S S benefits. So, pag-usapan naman natin yung mga privilege naman. Ano man itong mga privilege sa S S S? Ito yung salary loan, housing loan, educational assistance loan, stock invest, stock investment loan, at W I S P Plus. Okay? Ano na ba to? Kapag nag-salary loan ka, pwede kang magkaroon ng one-month salary loan kung magkano yung monthly salary credit mo, isang buwan yan, at least thirty-six monthly contributions. Kung meron ka namang seventy-two months na contribution, two months loan ang pwede mong i-apply. Housing loan, so yan, so tayo, yan pinapangarap natin, no? Yung tayong makapag-housing loan. Kapag nakapaghulog ka ng at least three months, at uh, three years, no? Pwede kang uh, mag-housing loan sa S S S. So di ko na-discuss yan dahil ngayon ang housing loan ng S S S, ang ng O F W ay nasa Pag-ibig na po. Okay? So, education assistance loan, yung anak mo gusto mong pag-aralin, pwede kang maka, magkaroon ng uh, maximum twenty thousand pesos per semester na uh, educational assistance, no? Babayaran mo yan, siyempre, as loan to eh, pero hindi yan kaagad-agad, no? Kung vocational course naman, eh, pwede kang makakuha ng ten thousand per semester kung vocational course naman ng iyong anak. And then also, nag-offer din ang S S S ng stock investment loan, no? Sa mga gusto maging stockholder ng iba't ibang company sa Pilipinas, eh pwede kang mag-apply ng stock investment loan kung saan ay magiging stockholder ka ng iba't ibang companies sa Pilipinas. Okay? Ito naman yung Workers Investment and Savings Program na pinopromote ngayon ng, ng, uh, S S S, katumbas nito sa Pag-ibig ng M P two. So aside from your S S S contributions at retirement, pagka sumali ka rito, ay meron kang karagdagang investment na makukuha mo at the age of your retirement. Okay? Ang minimum dito is five hundred to unlimited investment per month. So, yan po. Uhulug-hulugan mo yan hanggang sa ikaw ay mag-retire. So, magkano naman po ang contribution ng mga O F W? O kung ang isang O F W ay sumisweldo ng eight thousand pesos per month, minimum, ang minimum niyang pwedeng ihulog sa S S S ay one thousand one hundred twenty per month. Kung ikaw naman ay sumisweldo, uh, maximum is four thousand, mas matake, mas, mas malaki sa eight thousand ang sweldo mo sa loob ng isang buwan, eh pwede kang mag, uh, hulog ng four thousand two hundred. Pero actually, yung, uh, ang papasok lang sa hulog mo dyan is two thousand eight hundred sa S S S at yung one thousand four hundred is sa W I S P program o yung investment program. Pero pwede mo lang i-, hindi bayaran yung W I S P kung ayaw mo, pwedeng two thousand eight hundred lang ang ipapasok mo, pinakahulog mo buwan-buwan. So magkano lang yan kung ikaw ay nasa Saudi Arabia, around two hundred, no? Around two hundred Saudi riyals per month na ihuhulog mo sa S S S. So ito po karamihang questions, no, sa atin. So how can we, tayo mga O F W, apply for S S S number? Uh, pwede ka mag-apply online, no? Uh, i-ready mo lang yung birth certificate mo, pwede kang mag-apply online. Meron po akong web, uh, video na ginawa on how we how to apply S S S number online. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa S S S branch. So kahit nasa ang bansa ka sa Pilipinas, ay pwede kang mag-apply ng S S S number. Okay, so kung meron po kayong tanong, ito po yung mga contact details ng S S S and email address at yung kanilang telephone number. Okay? So, reminder lang po, ito po yung aking social media account. Kung meron po kayong tanong, ay pwede nyo pong i-follow yan dahil maaaring nasagot na po yung inyong mga katanungan sa aking mga social media account. Okay? So, before we end, let's watch, uh, let's read this. You cannot enjoy wealth if you're not in good health. Remember, health is wealth. Your health is an investment, not an expense.
Thank you very much po. And I hope ay meron kayong natutunan sa inyong sa ating uh, naging topic ngayon. Kung meron po kayong tanong, ay mag-message lang po kayo para masagot natin ang inyong mga katanungan.